Layo na ng nilakad ni Kurapika. Punta kami ng park. Lakad-lakad kami. Ganda rin sa health yan. Kaya gusto ko laging naglalakad. Iwas hypertension. Sige na anak, lakad na. Tanghali na tayo. Pinarep pa natin yung <laughs> binili nating ulam mo. Nasa suki natin. Unang lakad na anak. Wala si Lolong magtataho oh. Walang nagtitinda ng taho na gusto mo. Ang batang mahilig sa taho. Wala si magtataho. Oh, paano yan? Wala yung taho mo. Halika na, lakad na tayo dito, bilis. Saan ka pupunta? Ang layo ng nilakad mo, oh. Pakasawa ka ngayon maglakad. Wala si Lolong magtataho na paborito ni Batang Anino. Ay, ka na, bilis. Gusto ko rin maglakad-lakad kasi para exercise. Ganda sa katawan, pagpawisan. Iwas high blood. Okay. Saan tayo? Dito muna tayo? Ha? Marumi eh. Dirty eh. Hanap tayo ng place na malinis. O, dito ka na.